Nagsagawa ng gift giving at feeding at nagbigay ng libreng gupit ang isang Novo Ecijanong celebrity barber sa US na si Raymond Santos sa Barangay Bangad, Cabanatuan City nitong October 3, 2024. Ang nasabing gift giving, feeding at free haircut activity ay inorganisa ng Nueva Ecija Press Club Incorporated sa pangunguna ni Miss Gina Magsanoc at One Heart for Humanity na itinatag ni Miss Laraine Lake, isang Novo Ecijana na nasa Chicago, Illinois. Dahil ang nais nila ay mapagsilbihan ng mga kababayang Novo Ecijano. Nakipag-coordinate umano ang One Heart for Humanity kay Raymond Ray Santos, 31 taong gulang mula sa Walnut, Los Angeles County, California, na siya namang nagdala ng mga regalo mula sa US at nagbigay ng libreng gupit sa mga kalalakihan sa Barangay Bangad. Ayon sa ina ni Ray na si Ginang Marlene Santos, ang ama ni Ray ay tubong Magpapalayok, San Leonardo, Nueva Ecija. Kahit lumaki sa US ay may puso itong Pilipino, kaya naman nagnanais ito na magbigay ng tulong sa mga kababayan sa abot ng kaniyang makakaya. Inipon umano ni Ray ang mga gamit gaya ng mga damit, sapatos, tsinelas, bag at marami pang iba mula sa kaniyang mga kaibigan at kamag-anak sa US at ipinadala sa Pilipinas para sa nasabing aktibidad. May dala rin itong mga produkto mula sa Gillette USA gaya ng Gillette Face Wash, Shave Gel, Razor at iba pa para naman sa mga kalalakihan at nagpasample pa siya ng libreng gupit para sa kanila. Si Ray ay miyembro ng Gillette Barber Council na kasalukuyang celebrity barber sa Los Angeles, California na ang mga kliyente ay mga elite businessmen, celebrities at NBA basketball players gaya nina Jaren Jackson Jr., Timothy Dwayne Hardaway Jr., Naz Reid, Trae Young, Christian Wood, Jarred Vanderbilt, Miles Bridges at marami pang iba. Bata pa lamang daw siya ay mahilig na siya na maggupit ng kaniyang buhok. Nang tumungtong siya sa high school at kolehiyo ay ginugupitan na niya ng libre ang mga kaibigan at teammates. Kaya unti-unti siyang nahasa sa paggupit at pag-style ng buhok. Na-feature din si Ray sa isang barber magazine sa Europe at Mabuhay Magazine ng Philippine Airlines bilang isa sa hinahangaan at paboritong barbero ng mga maraming American basketball players at mga negosyante dahil sa kanyang professionalism, technique at style sa paggupit ng buhok. Nagbibiyahe pa siya sa iba't ibang states sa US upang puntahan lamang at gupitan ang kanyang mga kliyente. Kaya naman sa mga pagpapalang kaniyang natanggap ayon sa kaniyang ina, ay nais niyang i-share ang blessing sa mga kababayan sa Pilipinas lalo na sa Nueva Ecija dahil sila ang nauna niyang hinandugan ng kaniyang pagkakawang gawa.
Nang makapanayam ng DWNE Teleradyo, sinabi ni Ray Santos na nagpaplano rin siya na bumalik sa susunod na taon upang magsagawa ng ganitong aktibidad para sa mga kababayan.
I definitely want to do some sort of charity every time I come back. I feel like I want to come back every year and do some sort of charity, whether it's donating stuff, doing haircuts, something, some sort.
Nagpasalamat naman ng buong puso si Miss Gina Magsanoc, Kapitan Mariel Martinez at SK Chairman Gianna M. Kaling sa mga sponsor gaya ng SM City Cabanatuan, One Heart for Humanity na nagbigay ng pagkain para sa mga dumalo at kay Ray Santos at sa kanyang buong pamilya at mga kaibigan na tumulong sa nasabing aktibidad. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.